Hi guys! So ayan, nakakalungkot namang isipin itong nangyari kay Pakboi at saka kay Cherry White, syempre. Pero, eh, wala tayong magagawa dahil talaga naman ganyan ang buhay, guys. So, tanggapin na lang natin dahil tanggap naman na nila, di ba? Ayan na nga, panoorin natin ang kanilang signing off. Ayan, signing na off na po ang Pakboi at saka Cherry White. So, si Cherry White naman ngayon at saka si Boy Tapang ang ating aabangan. At abangan din natin ang, ang collab team ni Pakboi. Ayan, watch natin guys!
Eh, tapos na mag-usap, tapos na mag-usap.
Naiyak ako. Hindi, syempre, syempre naiiyak ako. Eh, syempre ba, pagkatapos, pagkatapos namin mag-usap, okay lang.
Lalo kang naiiyak kasi ito na yung gusto niya.
Pagkatapos namin mag-usap, mag-explain, nag-usap pa kami. Oo nga. Parang, na parang, ano yung ba?
Ang tagal niya nga bumaba eh.
Marami bang daw? Masakit sa first time.
Na may ano, masakit pa rin, pero yan, yun yun eh, kailangan.
Syempre, ayoko naman na ano, na parang may masasaktan na naman ako, ayoko na. Tama na.
Eh, ah,
Syempre, iniingatan kung, kung ano yung binigay din sa akin, iingatan ko yung feelings. Diba? Ganyan yung sinasabi ko sa'yo. I, kung, kung, kung merong nagmamahal sa'yo, ingatan mo yung feelings. Diba? Huwag mo saktan. Tapos paulit-ulit mo pang gagawin. Huwag, masakit.
ayun na nga, syempre gusto ko humingi ng sorry kasi kung di naman dahil sa mga pagkukulang ko, eh wala ka naman talaga dyan sa point na yan at nahihirapan ka. Pero, dyan na yan eh. So, yung kailangan na natin tanggapin. At kailangan ko rin syempre tanggapin yung mga bagay na mali ko. Pero kailangan talaga uh, maging matatag. Ah, syempre hindi pa rin ako ano, para sa akin ah, hindi ko pa rin syempre sinasara yung, hindi ko sinasabing tapos na, pero huwag natin pangunahan yung panahon. Pero yung puso ko, ah, nakabukas pa rin. Hindi natin isasara talaga.
Puso mo pa yung nakabukas, ayos ka. <laughs> Ang tindi mo ah.
Ay, ganyan talaga. I mean, um,
Baka sakali bumalik si Cherry White sa'yo, ganun.
hindi, ah, hindi ba sabi yung panahon eh. Ayaw, ayaw natin pangunahan yan eh. Basta yung puso ko nakabukas pa rin, open pa rin para syempre, syempre sa'yo, kung, syempre, una-unahan lang yan eh. Syempre, kung meron akong makilalang iba, or, or bago ka, bago, bago pa ako may makilalang iba, eh, dumating ka. Ayun, syempre, um, open pa rin.
Kumbaga may kanya-kanyang buhay na kayo ngayon.
Oo, parang ganun.
Pero yun nga, yung pagmamahal ko kay Pakboi, hindi mawawala yun habang buhay na yun na part ng family ko. Kumbaga part ng pamilya dito. Andun, andun, andun pa yun. Kasi wala pa akong jowa. Sinasabi ko na sa'yo na ano, na okay lang sa akin magjowa si Pakboi. Okay lang. Kasi noon pa, hindi ko na kinakaya talaga. Yun nga yun. Pero, di ba, sana, sana lang, ayusin mo na. Ayusin mo na yung sarili mo. Bukas pa ba yung pinto para kay Pakboi? Hindi ko naman sinasara yan. Nandyan lang yan. Sarado na lang. Oo.
Kasi sana mo raw pagpasok.
Nakapadlock nga nung kanina pagdating ko.
Ay, nakapadlock na pala. Sabi mo nakabukas. Sinungaling ka pala eh. Nasa bangko ako, te. <laughs> Nagbabayad ako ng utang. Pero konsentidor ko yung mga friends mo. Ha? Konsentidor. Konsentidor yung mga friends ko. Eh, kasi lahat naman yan, hindi naman ako mapipigilan kung
To find out who we are. There are no more tears to cry. Then it's time to say goodbye. Say goodbye.